Ganda na ng mga ano, ng mga dahon ng puno rito. Colorful na oh. Kaya bab- babalikan natin mamaya yan, kakain lang tayo sa A M W. Yan, ganda na no?
Ganda nga.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, so dito muna tayo kakain sa A M W mga kainags, ano? Breakfast, yan. O nga pala, pakilala ulit natin ang kasama natin. Yan. Si Kuya Jerome muli, kasama natin.
Hello, good morning here from uh, Edmonton.
Morning. Yon.
We're from Cebu. We came over here just to see our good friend, neighbor from uh, Holiday Homes in General Trias, Cavite. That is my wife.
Yon. Ate Net.
Yeah, from uh,
Yan. So, tara, let's go. Kain muna tayo dito. Yan. <laughs> So, kung napapansin nyo, naka-jacket sila. Ako naka-t-shirt. Eh, syempre, sanay na tayo sa, sa climate dito mga kainags. Ano, ano na tayo, Canadian? Yon. <laughs> Balat kalabaw na.
uh, nine degrees or ten degrees.
<laughs> Yan. So malamig, no? Medyo malamig ang malamig ang climate natin ngayon, ang klima natin ngayon, medyo ang weather medyo malamig, mahangin, yan. Andito kami sa loob ng ano, ng A M W. Kakain muna kami ng breakfast. Yan. Yan. So dito lang kami, wala pang ibang customer kundi kami lang mga kainags. Ano. Enjoy muna kami tapos mamaya pupunta kami ng Spruce Grove. Papakita ko sa kanila kung saan tayo na unang nagtrabaho dito sa Canada. A M W rin yon. Pagkatapos pupunta tayo ng Stony Plain. Yan, papakita rin natin sa kanila para malaman nila kung saan tayo nagtrabaho nung nandito tayo sa Canada. Yan. <laughs> Pagkatapos noon, pupunta tayo ng West Edmonton Mall. Di ba? Lilibot natin sila doon sa barko nasa loob ng mall.
Yung Grace Back. Yung Grace Back.
Ayun nga pala, magpapapicture tayo. Bago tayo pumunta doon, pupunta muna tayo sa Greaseback dito. Papapicture tayo doon sa mga makukulay na dahon, di ba? Pag fall. Yan. <laughs> Tsaka ang temperature ngayon ay ten degrees. Medyo malamig mga kainags, ano? Woo! So nabusog kami mga kainags, ano? Ngayon, diretso na tayo doon, oh. Yan, dyan, dyan, dyan pupunta. Sa mga magagandang dahon. Yan. <laughs> Colorful. Nako, napakaganda ng araw. Yun, ayos no mga kainags, ano? Nandito na tayo sa nako. Napakagandang kulay ng mga dahon na yan, no? Ngayong fall. Ayan, yung ating mga kasama, yung ating mga bisita, andito sila ngayon at nako, tuwan-tuwa sila sa nakikita nilang mga ano. Actually, hindi ito, hindi pa yan ano, no? Hindi pa yan yung hitik na hitik na kulay ng mga dahon na to. Yan, mga mid-October, nandiyan na lalabas yung kagandahan ng mga kulay ng mga dahon na yan, no? Yan, kaya pero doon nakita nyo, lumalabas na yung kulay mga kainags, oh. Lumalabas na ang ganda ng kulay, di ba? Yan. So syempre kasama natin Kuya Jerome at Ate Net uli, ano? Enjoy sila sa fall. Yan. Welcome to Edmonton, Alberta, Canada! <laughs> <laughs> Baka matakot sila sa akin. Ang bihira. <laughs> Baka, eh, sabihin na, si Inags na ba to? Mukhang nagbago na, mukhang may tama na. <laughs> Anyway, mamaya tayo magtumawad, baka matakot sila sa atin, mga kainags, sandali lang ha. Yan, so ilang beses na rin tayong dumadaan dito mga kainags, ano? Every year pumupunta tayo dito para masilayan natin tong lugar na to. May pakita namin sa inyo, di ba? Pagka uh, season ng fall, yan. Eto, to, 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 ganda, oh, di ba? Beautiful day. Yan. Pero ngayon medyo nagsisimula pa lang yung mga kulay ngayon, ano? Nagsisimula pa lang yan. Pero kita nyo na, tanaw na tanaw nyo na yung kulay, no? Ang ganda, no? Ayan, no? Pero mga mid-October, lahat yan magmula doon hanggang doon. Sigurado ang ganda na yan. Ayan, no? Ayan, no? Ayos. Beautiful day. <laughs> So yan mga kainags, ano? Ah, ngayon, didiretso naman tayo ngayon sa Spruce Grove. Papasyal natin sila doon. Yan. So tapos na tayo dito. Ganda, no? At nag-enjoy ang ating mga bisita. Yan.
Diba, hindi ba visit?
Let's go, let's go.
<laughs>
Exactly. Yun, ang ganda. Oh.
Yan. So dito na tayo sa A M W mga kainags, ano? A M W Spruce Grove. Yan. Kung saan eh una tayong nagtrabaho dito sa Canada, no? Nung bagong dating tayo sa Canada, dito tayo, Spruce Grove, A M W, Westway Road. Punta naman tayo ngayon ng ano, ng West Edmonton Mall. Pasyal naman natin sila doon. Pakita natin yung barkong malaki sa loob ng mall. Yan, gusto nilang makita.
Grabe naman yun, may barko sa loob.
Oo, grabe. <laughs>
Mas grabe pa yun sa barko na dumagsa dun sa Tacloban dahil sa Yolanda.
Yolanda, oo nga, no? Kaya so dito naman tayo sa West Edmonton Mall mga kainags, ano? Pasyal natin sila.
Kita natin yung si ano, R B maybe.
Yon. So, excited silang makita yung barkong malaki sa loob ng mall mga kainags, ano? <laughs> First time yata nilang makita ng barko sa loob ng mall.
Yeah.
Yan.
Kasi marami kaming barko.
Kasi galing kami sa barko.
Oo.
Alaska Cruise, yung Quantum of the Seas ng Royal Caribbean.
Pero, pero nasa dagat.
Yun, ang ano naman doon, yung mall, nasa loob ng barko.
Oo, tama.
Yeah.
Ngayon, balik na dito.
Baliktad.
Inags, ha?
Ayos, ayos. Tara, let's go. Uh, samahan nyo kami sa journey namin sa loob ng mall. Yan. Tama-tama yung araw nakisama sa atin. Kasi kagabi umulan. Pero ngayon, umaraw. Yan. Kakanta sana ako ng umuulan, umaaraw. Kaya lang, baka maraming <laughs> ayaw marinig ang boses ko. Pero si Kuya Jerome, nako, napakaganda ng boses niya mga kainags, ano. Nung uminom pa kami, uminom kami dati, nung manginginom pa ako noon sa Cavite. Nako, yan yung aming tirador sa pagkanta. Lasing na kami. Siya kanta pa rin ang kanta.
Eh, hindi nalalasing.
<laughs> Kaya hindi nalalasing. Doon tayo, Kuya.
Yeah.
O, tara, doon tayo. Let's go. Yan, so nandito na tayo sa loob ng mall mga kainags, ano. At pasyal-pasyal lang kami. Yan, tapos uh, diretso tayo doon sa may barko.
Yan, si Kuya Jerome dati, ano natin yan, uh, drinking buddies, jogging, ka-jogging mate natin. Sa Cavite tayo. Ngayon, dito sila. Parang bumabalik lang yung ala-ala namin dati nung nasa Pilipinas kami, ano. Para bang feeling ko ngayon nasa Holiday Homes lang kami. Holiday Homes General Trias.
Cavite.
Cavite. Yan. So shout out sa mga Etivax na tropa namin dyan, ha. <laughs> Yan, kila Lando, Cesar, Kuya Cesar. Yan.
Mike.
Mike Espino. Kay Kuya C- ah, Cesar, no? Nabanggit ko na. Yan. Ate Josie. <laughs> Yan, oh, siya. <laughs> Tuwan-tuwa sila sa barko, no? Yan. Tapos mamaya mga kainags, ano, pupunta kami sa kaibigan nila, kila Kuya Raul, tsaka Kuya Ate Rose. Medyo malayo yung bahay, no? So mapapalaban na naman ako ng driving nito. Bahala na kung mapupunta ka man na. Bahala na kung mapupuntahan natin ng maayos. Aasa na lang tayo sa Wise Map natin. Pero sana mapuntahan natin. No? Dadaan ulit tayo sa Anthony Henday. Sana makasurvive ulit tayo. Wala silang alam na. <laughs> Hindi ko alam yung lugar na yon. Pero uh, medyo malakas ng loob ko ngayon kasi nasundo natin sila sa airport kahapon, di ba? Yan, pasyal natin sila dito sa malaking dagat. Ayan, ayan, dagat mga kainags. Ano? Ayan, oh. Yan, di ba? Oh, hindi sila makapaniwala, meron, no? <laughs> Yan, dito tayo, dito tayo. Ayan, oh. Oh, di ba? May wave pa, no? Wave, wave, oh. Wow, ayan, oh. <laughs> Nakakatuwa. Yan, kumain muna kami, no? Kasi napagod, napagod kami sa kagagala. Actually, hindi nga namin naikot yung buong mall, mga kainags, ano? Kalahati pa lang, napagod na kami. <laughs> Yan, no? Gutom na kami.
Ano yung makita?
<laughs> Enjoy life. Ay, enjoy lang.
Enjoy.
Kain tayo.
Kain tayo, yan.
<laughs> Oo.
Ayos. Yan, so nasa labas na kami mga kainags, ano? Uh, punta tayo sa next journey natin. Uh, so alis na tayo, punta na tayo sa White Mud. Sana makarating tayo sa pupuntahan natin. <laughs>
Oh, ayos. No, safe.
Yeah, first time natin mag-drive doon.
Yan, makakarating tayo doon sigurado. Kahit ilang beses na maligaw. Yan, so nandito na tayo sa pupuntahan natin mga kainags, ano. Actually, naligaw ako. <laughs> Pero nakabawi naman tayo. Yan. At nakarating din tayo dito sa wakas sa ating pupuntahan. So, kakatok muna kami. Baka mamaya, hindi ito yung <laughs> pupuntahan namin. Ano? Mahirap na. <laughs> Baka iba yung address na nilagay ko.
May, ka may, may kaso ba yan? Trespassing?
Wala naman. <laughs> Sasabihin lang natin, ay sorry. <laughs> So yan ang kakainin namin ngayon dito mga kainags. So handa oh. Nako, sarap.
Ay, vlog ni Konya.
Ito yung pagkain natin dito, hinanda nila ate. Thank you very much. <laughs> Yan.
You're very welcome.
Yan, ayos.
You're very welcome.
Yun, thank you.
Rose at saka kay Raul.
Ay, shout out po. Thank you very much. Ate Rose, Kuya Raul, thank you.
Ulikino.
Yan, Olikino.
Ulikino couple from
Ulitin.
Yan, thank you.
uh, Middle
<laughs> Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano, at nako, na, salamat naman at nakarating tayo, nakauwi tayo ng bahay ng ligtas, mga aso natin. <laughs> So nasa basement na sila kuya tsaka si ate. Tapos ah, <laughs> sinundan ko lang ano, sinundan ko lang yung ating uh, mapa. Ah, ingay yung mga aso eh. Shh! Stop! Yeah. <laughs> Tapos sa maganda nito, bumiyahe tayo alas diyes ng gabi, wala na tayong mga sasakyan kasabay. Wala nang mga bumabiyahing mga kasabay na mga sasakyan alas diyes ng gabi, kaya <laughs> naging mas komportable ako pambihira. Yan. So bukas, ihatid natin sila papuntang airport na mga alas diyes or alas onse. Yan. So nako, naalala ko bigla nung time na way back sixteen years ago, seventeen years ago, nung magkakasama pa kami sa Holiday Home sa General Trias, Biclatan, Cavite. Bilis, parang isang linggo lang kami hindi nagkita, ano? Grabe, nakakatuwa naman, kita uli kami. So bukas, pupunta naman sila sa Montreal. Yan, so papahinga muna tayo mga kainis. Kita tayo bukas pag ihatid na natin sila. Ito na yung breakfast natin ngayon kasi aalis na sila mamayang ano, mga alas diyes mga kainags, ano. Yan, hatid uli natin sila sa airport. Bilis lang, ano? At good morning, mahal na Reyna.
Labas mo tong cake pa.
Okay, nalabas natin yung cake. Sige. Yun, may pa-cake pa si mahal na Reyna.
Hindi na nga nila kahapon.
Ha? Ah, yan. So ano, ah, uh, ano yun? O, labas mo natin. Labas mo natin yung cake.
Bawas na to.
Bukas na?
Siyempre, may kumain.
May kumain? Sino kumain? Hmm. Thank you, mahal na Reyna. Ay, may bawas na pala eh. <laughs> Mukhang masarap, ano? Yan, so magbe-breakfast muna kami ngayon. Tapos, ah, linis ang katawan, heading to airport again. So yun, marami ako natutunan ngayon mga kainis, ano? Marunong na akong magbasa-basa ng konti kahit papaano. Nadagdagan ang aking kaalaman sa pagbabasa ng G P S. Yan, kasi medyo nalilito ako pagka yung ano, yung malapit ng lumiko or may lilikong split, yung split na daan. Doon ako nalilito eh. Minsan akala ko liliko na ako, hindi pa pala, mamaya pa pala. <laughs> So medyo na-obserbahan ko na yan.
Tapos yung Anthony Henday kagabi, umuwi kami. Smooth na smooth mga kainags, ano. Yan. Breakfast kami. Yan. Magandang araw, magandang umaga sa kanila. Yan, Jero.
Good morning.
Morning.
Let's have coffee.
<laughs> Yan.
Good morning, Canada. Good morning, Philippines.
Good morning, everyone.
Good morning, Cebu.
Yan. Ah, si Mahal Arena, maraming salamat.
Mana Reyna.
Yan.
<laughs>
<laughs> Yan. So, breakfast muna kami. Tapos, uh, maya-maya konti.
Sarap ng breakfast.
Thank you. Yan.
May kare-kare.
Salamat. <laughs> Dito na tayo sa sasakyan mga kainags, ano, at ihahatid na uli natin sila sa airport. Ito na yung kanilang mga maleta. Yan. Si Manong. Nong, ano, enjoy?
Oo, ayos.
Peace. Ayos.
Grabe, Canada.
<laughs> Yan, so ano lang muna natin kanilang mga maleta. Bilis, no? Grabe, sobrang bilis. So ano lang, nag-spend lang sila rito ng whole day. Tapos half day nung dumating sila, tapos half day ngayon, paalis na sila. Wow. Very ano, no, na, parang emotional kasi syempre naalala natin nung magkakasama pa kami sa Pilipinas, yung mga pinagsamahan namin. <sighs> Mamaya natin mag-usap mga kainags. <laughs> Oh, eto na, hatid na natin sila.
Ito na, paalis na. <laughs>
Bilis, ano? Yan.
Yan.
So, picture muna kami. Picture, picture. Yan, shoutout sa mga tropang Etivac. Yan, kila Kuya Cesar, Lando,
Etibak, etibak.
Yan, eighty back.
Tony, si Mike, Tatay Joe, Ma'am Nanay Shoni, Ate Josie.
Of course, yeah. Kasi pa, Maring Josie, oo. Of course, uh, Cebu sa
Yan.
Sa Cebu.
Mactan. To our family in uh,
Shoutout sa inyo lahat.
Ang mga kids.
Villas Magallanes.
<laughs>
Yon.
Carl, Marsh, Elijah, Nene, and of course, C J.
Elijah and Zach. Zach and C J.
Yeah.
Shoutout.
See you soon, yeah.
See you soon, all.
Yon.
I love you.
Bye-bye. <laughs> See you next
Okay,
Ayos, ayos.
time.
bye.
Next time.
<laughs> Sige, Pearly, ha.
And thank you to Gani and
Ay, sige po.
Thank you.
Pearly.
Yes.
Thank you.
Thank you, thank you very much. Thank you very much. Oh, thank you.
Thank you, te. Salamat.
Next time. Pagka ano, ha?
Ingat po,
Thank you.
Ah, tara.
enjoy po kayo sa bakasyon niyo.
So next na, yeah. Basta ang next vlog sa Cebu na.
Ah, sige, sige. So, doon muna sila. Dito muna ako sa, ano, sabi ko, nagpaalam lang ako, sabi ko, magwa-washroom lang ako, pero hindi nila alam. Pupunas lang ako ng luha. <laughs> Medyo naiyak kasi ako eh, syempre. Dali lang mga kainags, ha. Iiyak lang muna ako sandaling sandali lang. Yan, ayos na. Medyo na, nailabas ko na yung mga luha mga kainags, ano. Yan kasi ano eh, uh, yung pinagsamahan talaga namin sa Pilipinas talaga, matindi. Ubos na ang luha. Ah, ah, nariyan ka. Tara, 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 ano na tayo. Baka marami magalit pag kumanta ako. <laughs> Hindi, pinapatawa ko lang yung sarili ko kasi naiiyak talaga ako mga kainags. Ano, sandali lang. Hindi na ba halata? Sige, ayos, ayos. Yun. Wala silang kamalay-malay. <laughs> <laughs> Ayos, ayos. Ano, papahatid ko muna sila.
Ayos na. O, sige.
Ha?
Sige na, bye-bye.
Really?
Yun pa. Ayos, ayos, ayos.
<laughs>
Mahal na Reyna. <laughs>
Tara, tara. Let's go, let's go.
In one hundred meters, you'll arrive at Edmonton International Airport, Y E G.
So dito na tayo. <clears throat> Na-drop off na natin sila. Yan, marunong na ako mag-drop off ng ng ano, ng mga ihatid natin ano. Pero this is this is the moment na malungkot, emotional. Yon, tara, kunin, tulungan muna natin. So dito na sila, hindi na tayo ano, hindi na tayo nag-parking uh, doon. Dito dito na natin sila inano sa drop off point para mas malapit. Tsaka sandali lang naman tayo, hatid lang naman natin sila. So picture muna kami. Yan. Airport. So diretso sila sa Montreal. And guys, ano? Hanggang sa muli ah.
Thank you, Inags.
Hanggang sa huling pagkikita, muli, muling pagkikita, ate.
Yes.
Maraming salamat.
Yeah, thank you so much. Thanks for the Edmonton
Thank you so much.
Ayos, ayos.
memories.
Ingat ha, ingat kayo.
Yeah, thank you, thank you, Gani.
Balik kami ulit.
Huh?
Oh, sige, maraming maraming salamat ulit ha. Mamaya na, mamaya na ako iyak pagka.
Thank you, thank you, ha, Gani. Thank you.
<laughs> Sige te. Salamat, salamat.
Thank you, ah.
Gani, okay, ingat.
Ingat ha.
Sige.
Guys, ha.
Oh, ingat.
See you, see you, see you next time.
Ayos.
Ingat kayo, ingat kayo.
Okay.
Sige, alam niyo na pagpaano dyan, di ba? Sige, sige.
Oo, sige. Okay na.
Sabihin ko na lang kay Perly.
Kumpleto ba?
Bye-bye.
Sige, bye-bye.
<sighs> So, ito na. Iyakan na to. <laughs> Uwi muna tayo. Yan. Yan na sila. Maraming salamat, Ate Net. Maraming salamat Kuya Jerome Escobedo and family at saka sa tropang Etivac. Hanggang sa muli nating pagkikita. Yan. So alis na tayo. Uwi na tayo mga kainags, ano? At least ngayon, marunong na akong mag, ano, maghatid, marunong na akong sumundo, marunong na ako kung saan tayo magpa-park dito sa airport. At syempre higit sa lahat, hindi na ako mukhang timang. <laughs> Ang bihira. <laughs> So doon po sa mga hindi nakakaalam, si Kuya Jerome, sila Ate Net, uh, sobrang ang laki nang naitulong sa akin niya nung time na ako ay de- depressed nung natanggal ako sa trabaho, no? Nung nagsarado ang aming kumpanya sa Intel Philippines sa Gateway General Trias Javalera, sa Cavite. Sila yung naging aking uh, gabay. Kasi ano eh, uh, na-depress ako no nung nawalan kami ng trabaho, natanggal kami. So uh, nung wala akong trabaho, <laughs> sila yung mga naging kaibigan ko, masaya kami, sobrang saya, nagja-jogging kami, sumasali kami sa ano, sa mga Milo, ano yung uh, marathon, yung mga five K lang yung tinatakbo namin, pero hindi kami mga professional ano talaga. Makasali lang kami, ma-enjoy lang namin. Sa kanila ko naramdaman yung ano, yung saya, ligaya nung ako'y walang trabaho noon sa Pilipinas, sa Cavite. Tapos si Kuya Jerome, inatid natin doon sa airport.
Ayan, guys. Ano?
Siya ay nakapag, nabigyan niya ako ng trabaho sa Maxim.
Hanggang sa muli, ha. Thank you, Inags. Pagkikita mo.
Kasi ano siya doon, manager siya ng isang engineering department. So hanggang sa nakarating ako ng Canada, sila yung kasama ko, sila yung sandalan ko.
Kaya very emotional ano, nung nakita uli kami. Tapos ngayon, hinatid natin sila sa airport. Naalala ko lang yung mga memories na pinagsamahan namin. Kaya syempre hindi mo talaga maiwasan maging emotional pagka katulad yan, ihatid na naman na, inatid natin sila sa airport. Mga luhay bumabagsak, pinipilit mo mang pigilin, pero hindi mo mapigilan. Yo. <laughs> Bihira. Tsaka sobrang nagpapasalamat ako sa kanila kahit papaano marami akong natutunan <laughs> sa pagpunta sa airport kahit mag-isa lang ako mga kainags, ano. Marami akong natutunan yung parking, kung saan magpa-park, kung saan magbabayad, kung anong gagawin. Yan. So ang dami, pati yung na, nag yung familiar, familiarization dito sa pagpunta ng airport, mga dinadaanan natin lugar. Nakakabisado ko na kahit papaano. Yan, hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe. Uh, click the like button. Leave your message. Maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli.